Good morning sa inyo mga kababayan, mga kapwa kong security guard. Nandito na naman tayo sa ating mission. Mission natin bilang isang security guard upang mag-duty. Pan twenty-four hours ko na naman. Dito naman ako sa bakanting lote. Ito po ang aking dinutihan ngayon araw. Kagabi naman sa office. Dito naman po ako nag-street. Ito po ang aking binabantayanan. Nandito naman tayo sa gubat. Maghapon na naman. Tayo ay maya-maya mag-out na tayo kasi darating na yung aking kapalitan. Ito po ang aking binabantayan na naman. Nasa gubat na naman tayo. Nandito tayo sa malapit sa Fiesta Subdivision. Ito po ang Fiesta Subdivision. Ang kanilang mga bahayan ay papuntang ano, kabundukan. Yan po, makikita po ninyo sa gaganda ng mga bahay. Kailangan itong aking dinutihan, hindi po ito sakop ng Fiesta Subdivision. Ito po ay sakop pa po ito ng Camellia Subdivision. Ito po, malawak po ito na bakanting lote. At nakikita mo po yan ng mga bahay na ang bubong na nakikita. Yan po ang Camellia. Ito, yan po nakasakop po dito sa bakanting lote nito. Kahit mainit, kinakaya. Kaysa naman na magtatambay sa barracks, napakainit sobra doon. Kaya i-duty ko na lang. Ito po, makikita po ninyo. Ito po ang lugar ng Subic Zambales. Ito po. Yan po, pinaka